Tayo. Dalawa. <laughs> Dalawa. Ayan o. <laughs> Laki-laki. Uy. Oh. <laughs> Kadali tayo ng malaki-laki. Ayan. Laki-laki yung nadawi natin.
And I think to myself, what a wonderful world.
So yan mga kabayang, isang mapagpalang gabi sa inyo. Uh, magbiblinker tayo ngayon. At may nakarami daw kagabi. May naka thirty. Kaya susubukan natin mamblinker. Sana ibiyayaan tayo ni Lord ngayon ng blessings. Okay, ready na nga pala yung tangkab natin. Ito yung tangkab natin, oh. Uh, kapwa pusit ang pain. Dito pa. Abaw. Ayan. Naka-ready na. So, ariya na lang kulang. Ayan, kung napapansin nyo, maganda yung ating bangka ngayon at bagong pintura. Ayan. Ito yung ating gamit na blinker. May pailaw tayo. Ayan. Puro kulay blue lang. Ayan. So, yung lagayan ng cellphone natin, susubukan natin mag-arya. At malapit na magdilim. Ayan mga kabayang. Magandang gabi. Ayan, papailawin natin ang ating sticker gamit ang ating flashlight. Ayan. Okay, may ilaw na. So, ariyahan natin ang pitong dipa. Yung ating inline mga kabayang, ating nylon na gamit, numero Gis. Ayan, pitong, pitong dipa lang. Sana ibiyayaan kaagad tayo. Marami. Okay, yan mga kabayang. Labas na yung buwan. Ayan yung buwan. So, maganda-ganda ang kain ngayon. Ayan, huli natin. Oh, oras natin ay mag alas tres. Ayan. Maganda ang kain ngayon. Yeah. Ayan, mag alas tres na. So, dahil maganda-ganda ang kain, ayan. Ito yung pain natin. Tangkab. Tapos, ah, pag maganda ang kain mga kabayang, limang dipa na lang tong area natin.
Yan o. Mm. Kada bagsak. Ay, hindi ka abutin ng antok. Ayan. Hindi ka abutin ng antok pag ganito. Ang dami. Ano? Sunod-sunod. Kahit maliliit, sunod-sunod naman. Hindi ka talaga abutin ng... Uy. Uy. Hindi ka abutin ng laay. Hindi ka rin aantokin. Ngayon lang tunog daw yung mga kabayan. Paglabas ng buwan. Kanina huli natin kukunti pa lang. Eh, yan. Itong pamalakayan namin mga kabayang, wala kami sa bahura. Mahina kasi ang pusit pag sa bahura. Ang lalim nito mga kabayan, ng dagat namin. Pag wala ka sa bahura, may two thousand. two thousand mahigit. Tapos, yung mga kantuhan ng mga bahura, yan, dawi din yan. Basta ano, malalim. Mga isang libo, ganyan. Pero pag sa bahura, mahina. Mahina ang sibad pag sa bahura. At saka paanod lang to. Minsan eh, uy, laglag. Minsan eh, inaanod kami ng sampung milya, limang milya, ganyan. Ma malakas ng agos pag umabot pa ng sampu. Dawi ulit. You know. Ganda ng sibad ngayon ng pusit. Sana eh, makarami tayo. Kawaan na dire-diretso lang hanggang maga. Ngayon eh, mag alas tres na. May dalawang oras na lang tayong bubunuin mahigit.
Kahit ganito maliliit, makaipon din yan. Magdamag. Ano? Sana wala nang tigil to. Diretso lang. Para paano yung makarami tayo. Dalawa. <laughs> Dalawa. Ayan o. <laughs> Hmm. Hmm. Dami man. Hmm. Dami. Ah. Kailangan bilisan para makarami tayo. Sunod-sunod ang dami. Hmm. Uh. Hmm. Uh. Kalahating balde lang tayo ngayon sa magdamag ngayong simula ngayong alas tres. Maka sampung kilo na tayo. Baka kalahating balde. Oh. Mm-hmm. Mm. Ang ganda ng sibad ng pusit. Kahit maliliit. Oh. Ito.
Mm. Yun. Dali tayo. Laki-laki. Yan. Uy. Oh. Ha! Kadali tayo ng malaki-laki. Yan. Laki-laki yung nadawi natin. Mm. Mm. Ulit. Ayun. Yan mga kabayang. Abangan nyo yung ating kabuang huli. Bukas kung makakailang kilo tayo. Ayan, nagpapatimbang nga pala tayo. Uh, kay Katropa Dante. Katropa Dante. Uh, YouTube channel. Doon tayo nagpapatimbang. So yan yung pusit oh. Huli natin. Naglabo yung kamera ko ah. Yan. Huli natin pusit. Yan. Abangan nyo kung ilang kilo yan. Okay, yan mga kabayang, pauwi na tayo. Minor-minor lang at may hinila tayo si Tonton. Hinila natin ay maganda rin yung makina. Hinila natin, hinila. Oras ay ayan, alas kwatro disiyete. Dawi pa sana ang pusit. Paumaga na rin. Okay, malapit na mag-umaga. Ito yung ating huli. Huli pusit. Ayan. Kahit pa paano, mayroon din. Mga sampung kilo siguro.
Ayan, dito tayo, naghila tayo, naghila. Ayan, shout out sa mga kapwa nating mananagat na nilapitan na nitong aking kasamahan ay nalayo. Sana ay huwag mangyari sa inyo ang nangyari sa kanya. Nang maramdaman nyo rin. Ayan. Nila natin si Tonton. At alas onse pa lang, alas onse pa siya nagsakwan. Ayan, nakita natin, nilapitan natin alas kwatro. Marami siyang nilapitan pero nilalayuan siya, nilalayuan. Ayan, oh. Marami tayong kapwa dito mananagat pero walang kusang nagatulong. Ayan. Nakita na nilang may hinihila tayo. Na shout out sa inyo. Meron pa doon, madaanan natin. Ah, hinarangan pa ako sa unahan. Akala ko itutulong. Hindi naman pala. Ah, walang kusa. Ayan, shout out sa inyo. Okay, malapit na tayo. Okay, daong tayo, malaki ang alon. Ton, ilikay yun niya, ilikay.
Lukso, lukso! Bye-bye! Aring ka mo? Aring aring, aring! Lapit dagat. Lapit dagat. Baba ko na rin. Sa! Aring alang. Kuram. Kami nga kala rin.
Mga kabayang, timbang tayo ng huli ng ating Mister Kabayang. Wala ba aso dyan? Hindi mangigit?
Pagsabiya. Kabami.
Paano yung aso?
Eh.
Dito lang ako sa ano, tubig.
Takot. Laki pa rin ng ano, no? Wow! Laki na ng... Laki pa rin ng dagat, mga kabayan. Ouch!
Diesel lang yan.
<coughs> Hindi ka nalula.
Ay.
Sila ano, Reynan, maaga nag-uwi pala yan?
Nakasalubong ko dyan kanina eh.
Ah, bago lang.
Si Reynan, palaot naman.
Ha?
Palaot.
Ah, layas yun.
Yes, yun.
Inuwi kayo na niyan, mas si Bandot, maaga.
Si Dan, ay si ano, Matutong, maaga naman yun nagalis.
Si Papa mo. Ay, umalis din agad si Papa?
Yan, nandyan oh, sa pulo. Naman yun.
Kaya pala maaga si Papa nag-uwi. Maaga yung nag-uwi.
Ito.
Ayos na kita.
Ay, ah. Masampu kaya? Dito siguro. Pintahan.
Trenta.
Medyo.
Dalawang ano kayo, nakadalawang baldigay siya na puro tag D C yan.
Laki daw kasi ng ice box mo.
Kasi maliit. Hindi na doon.
Di, Usloy.
Hindi na laot eh.
Ha?
Lasing yun. Gabi.
Nanti naman bangka oh.
Ha?
Eh?
Hindi na laot eh.
Ay, di pa nakalaot yan? O, walay higot sa dumpling.
Adobo tayo, mag-adobo. Sinod eh.
No, wala pala ikaw pasok, no?
Bisa mo muna kay takilid man ang balde.
Kung sa upat ka motor tanan niya, ko dire butang kay pangulikta dire
Oh, dyan na. Okay. Pwede ano,
pagsudan.
Uy! Ilang kilo. Timbang tayo kay Katropa.
two hundred.
Tropa Dante.
Bitawan na dali natin yun.
Ayan.
Dali!
fourteen.
Oy, fourteen.
Torse, wow, siya ang nakadami.
Hala, ano?
Pakol ray treintahan.
<laughs>